Six years sila in power. 'Di ba? Kung meron akong ginawa na illegal, nako, talagang sinuyod nila lahat
Yun.
Actually.
ng transaksyon.
Oo.
Actually.
Um, wala naman sila nakita, no? They didn't file even a single uh, na case ng corruption.
And it,
Muli na namang hinamon ni former senator at ngayon ay kilala bilang The Great D D S Punisher o Inquisitor Antonio Trillanes si Bong Go na mag-file ng kaso laban sa kanya. Tila pikon na pikon na si Bong Go na nagsabing taon-taon daw siyang kinakasuhan ng dating senador at inakusahan pa itong may financier pa raw.
Hindi to titigil si Trillanes. Sabi ko nga, taon-taon niyang gagawin yan.
it wasn't for a lack of trying, I'm sure, Sen.
Yes, yes.
<laughs> I'm sure it wasn't for a lack of trying.
Talagang hinalughog, hinalughog nila lahat, walang nakita.
Oh.
Kaya ngayon, yung sinasabi niya ngayon, ang throwback na ang uh, i- i- ibabalik mo lang sa kanya na question is, bakit hindi mo pina-file? Ako, meron ako allegation, andito ako sa ano, ombudsman, final ko.
Mm.
So dapat siya, put up or shut up, kumbaga.
Doon din, oo.
Pero ayon naman kay Trillanes, tila takot na takot na nga si Bong Go. Sinabi pa niyang susunod na ito kay Digongyo next year at hindi lang yan, nagpadala pa daw ng hindi bababa sa limang emissaries para bilhin ang kanyang katahimikan.
See.
Ah, binilang ko nga eh. Binilang ko nga yung uh, ilang beses nag-reach uh, out.
Uy.
Yun. Ilang beses, ha?
Um, limang beses nag-attempt,
Mm.
Wow.
apat na emisaryo ang uh, pinadala. So maliwanag yung mensahe ng mga emisaryo, willing siya magbayad ng pera.
Mm-hmm. Ay, may ganon.
Wow. Wow, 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 wow.
Oo.
May isa ang sinabi, sky is the limit.
Mm.
Uy.
Oh, uy.
Sky is the limit.
So, sky is the limit.
Oh, yeah.
<laughs> The sky is the limit. Oo.
So, hindi yan, hindi yan kasya sa GCash.
Ah. <laughs> Hindi.
Sky's the langit, sky's the langit.
Oo.
Uh, mamax out.
Then, ano, then, uh, um, yung isa, sa, yung sky is the limit, in, in-specify pa, nagbigay pa ng ballpark.
Mm.
Wow.
So, medyo mabigat. Uh,
Congressman ba yung emissary dyan?
Oy,
Oy, oy, oy,
nako.
oy, oy, oy.
oy, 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 oy.
Insider.
Oy, oy, may, may mga ano eh.
Oh, oy, oy, oy. <laughs> Then, uh, may, oh, then may isa pang ano, may
Grabe. So, uh, ito na po ang huling episode ng uh, Cuatro Alas.
Ah.
isa pang emisaryo naman, uh, ano, through a businessman, eh, ang nagbigay rin ng amount,
Uy.
Nako.
mas mas mababa dun sa isang ano binigay. Pero malaki pa rin.
Mm.
Okay.
Pwede na pang retire yan.
Many times over siguro.
Oo, oo.
Many times over.
Ilang uh, figures? Eh, ten, ten figures eh.
Grabe! Wow, wow, wow!
ten eh. Oo.
Hindi kaya ng calculator ko yun. Ah.
Grabe.
Oo, maraming zero.
Ah.
Oo. Uh, so, yun. Uh, pero, Sabi ko nga, eh, hindi tayo ganyan.
Tungkol naman sa pahayag ni Bong Go na dapat daw hanapin ang totoong mastermind, may sagot diyan si Trillanes at siguradong lalo na namang magpapa-high blood sa mga Dutertards.
Iniimbestigahan ko itong issue na ito.
Mm. Mm.
Um, si Discaya, um, kailan siya nag-flourish yung kanyang uh, negosyo.
Yan. Mm.
Makikita mo noong twenty seventeen, yun yung peak nung pinakamararaming mga kontrata siya.
Mm.
Tapos in my also in my conversations also with uh, Mayor Vico Sotto.
Mm.
Tapos ang sinabi ni Mayor Vico dun sa kanyang uh, research, kasi nung kalaban niya yan eh sa Pasig, si May, si Bong Go ang nasa likod ng ni Discaya.
Mm.
Tapos ito rin, nag-comment din si Ombudsman uh, Remulla na si Discaya pinoproteksyonan si Bong Go.
Mhm.
Okay, punta no, so siya yon. Mm. Dito naman sa D P W H, D P W H, mm.
Parang may matrix na, oh.
si Usec Bernardo ang ina-identify nila na siya yung pinakang ano, kumbaga um, mastermind.
Ah. Siya yung timon eh.
O siya yung timon doon sa D P W H side.
Oh, parang siya yung timon. Oh, exactly.
Sino yung nag-appoint sa kanya noong twenty seventeen? Si Bong Go.
Mm.
Oo. Oh, ito ay galing sa Manila,
Oh.
Mhm.
nila, ni-refer nila Jinggoy kay kay Phillip Salvador na barkada ni Bong Go, ni-refer kay ni-refer kay ano, kay Bong Go na in-appoint.
Oo nga, oo nga. Mm.
So from that point on, from that point on, yan, siya na ang uh, point man nung nila Bong Go sa ano D P W H.
Mm. Andrew Villar, oo. Mm. Mhm.
Kaya pag nakita nyo nung uh, nilabas siya sa Senate, sinabi niya na lahat except yung mga nag ano niya.
Mhm.
Uh, kaya nga sabi ko, hindi ko dinadivert, dinadala ko kung saan dapat kasi siya yung mastermind base doon sa uh, na, sa investigasyon natin.
Ah. Okay. Mhm.